Ngayon, papunta po tayo ng Regent's Park. Ganito po ang look ng Regent's Park. Look. Entrance galing sa Baker Street Station. Super duper ganda dito, guys. Ang gaganda ng bulaklak. See, super ganda. Mga spring flowers.
Tulips.
Yan po yung mga tulips dito sa Regent's Park. Ang gaganda.
You only live here for two years and you already know.
See? Super beautiful. Eh, napansin ninyo guys, kahit saang lugar dito, may basurahan po, kaya malinis ang London. Kasi organize ang mga government officials. Ang ganda ng mga tulips. Hindi lang sila masyadong ano guys, visible kasi matindi yung sinag ng araw. See? The birds and the nature. Ang ganda. Super ganda. Doon banda, mas maganda doon. See, ang ganda. Uh, cherry blossom, hindi pa masyado, but tingnan natin banda doon. Let's go. Kita ninyo yan. May dahon na sila. Magi-green na yung ating park. Dati ito ay kalbo. Ngayon okay na sila. And daffodils everywhere.
We we don't know so many engineering companies.
Ayan yung daffodils. Ang ganda. Nasa tabi siya ng ilog. Ilog ba yan o lawa? Ayan, ang gaganda ng mga daffodils. And yung nature ang ganda. As in, super ganda. Tsura natin yan. One, two, three. One, two, three. Yeah. Super ganda dito, as in. Ang ganda. Alam nyo guys, <laughs> kung, kung wala akong trabaho and uh, spring, dito talaga ako maglalagi sa mga parks kasi nag-i-enjoy ako dito. Ayan, paparazzi everywhere. Ayan, ang ganda ng post niya. Ganda ng mga flowers. Halos lahat talaga dito guys <laughs> humahawak ng phone kasi <laughs> lahat na, halos lahat na ay vlogger. <laughs> Vlogger na ba lahat? And yan yung mga pink. Pink na mga tulips. Ayan, ang gaganda nila. Super beautiful.
In my bloom na red. Ang ganda ng combination. Super. Ito naman, iba dito. Ayan, pink. Pink and may mga tulips. Ang ganda niyan guys pag naka ano na yan. Pag naka, naka-bloom na yan sila. Super maganda yan. See? And look at that. Oh, ang cute. Gustong gusto ko yung kahoy na yan. Yan yung um, willow tree. And then, hello. Ang ganda niya. Super duper ganda. And andoon. Isang linya yan sila guys. And, an tayo dito. Ayan. Another beautiful, beautiful tulips. Um, sa next week guys, balik tayo dito kasi magbo-bloom na yung mga, mga tulips na yan. Ang gaganda nila. See, lalo na pag nag-bloom yan guys. Lapitan natin. Pag nag-bloom yan, ang gaganda niya mga yan. See? Tulips lover kasi ako kaya ayan, super ganda niyan. Pag nag-bloom na yan siya. Ang daming mga iba-ibang kulay. Ayan, see? Dami. Super. Hanggang doon yan guys. Ang ganda. Super duper ganda. See? Ito naman dito, super beautiful nila. See? Ang ganda nila tingnan. Yan, hanggang doon po yan. See? Ayan, dito naman mga puti sila. And the sweetest one. Ang gaganda din nito, oh. See? Ang ganda nila. And then daffodils. Ganda guys, ganda. Cherry blossom everywhere. Can you, can you hear that guys? Narinig ninyo yung mga ibon? Ang ganda. Ang ganda nila pagmasdan. Nakita ninyo? Ah. Yan.
Ganda. Maganda nga pag nagdala ka ng pagkain dito kasi pagtutulungan ka talaga ng mga birds. Kaya lang, bawal po yan sila bigyan ng food. Dati, maraming nagbibigay pero now, mas educate, mas uh, ano na ang mga tao ngayon na hindi sila dapat bigyan. Na-educate na sila guys. Ang ganda naman. Kasi wildlife yan, kaya dapat magtrabaho din sila. Hindi yang pini, ano na lang, pinapakain na lang. Kagaya nung sa Pilipinas. <laughs> Yung mga mga benefits, naka-benefits dyan sa Pilipinas, umaasa na lang, hindi na lang sila nagtatrabaho. Kasi hinihintay na lang nila yung ayuda ng gobyerno. Kaya dito, <laughs> bawal yan. Magtrabaho ka dapat. Sali na dyan yung mga wildlife natin. Dapat magtrabaho yung mga yan. Dito tayo sa mga pinkish. Magaganda sila tingnan kasi hindi po mainit dito. Naharangan sila ng kahoy. Kaya ang ganda nila tingnan guys. Silayan natin. See? Ang ganda.
Okay, so hanggang dito muna tayo guys. Abangan ninyo ang part two nito kasi ang ganda. Pupunta tayo doon sa may mga cherry blossom na magaganda in mga wildlife. Bye muna for now. Follow and share.